Good day sa inyo mga sir. So ngayong araw na ito ay meron tayong itetest ng mga sparkplug. Okay, so sasagutin natin yung tanong, okay ba ang malaking gap or ano ba ang mas magandang gap sa ating mga sparkplug sa motor? Okay, ang tama ang gap or yung malaki ang gap. So yan, itetest natin yan sa pamamagitan ng ating sparkplug tester para makita natin mga sir kung ano ba ang magandang gamitin na gap. Okay? Kailangan ba nating sundin yung uh, nire-recommend ng ating mga manual na tamang gap na generally seventy to eighty uh, millimeter na gap, or pwede ba tayong lalagpas doon? Okay, itato- or pwede nating i-twice yung laki ng gap doon sa nire-recommend na sparkplug gap. Okay, so dito meron ako dito apat na sparkplug. Okay, so una nating itetest, itetest ay itong stock na sparkplug or yung copper. Okay, so yung isa po dito ay ito po yung tama ang gap. Okay, ito po ay na between seventy to eighty millimeter na gap. So ito po yung recommended ng ating mga manual. At ito namang isa, ito naman po ay twice, no? Twice ang seventy millimeter, so around one hundred forty millimeter na gap. So titingnan nyo po yung laki ng gap niya. Ang laki po talaga ng gap nito kaysa dito. Okay, so ito po yung tama. Okay, tamang gap versus malaking gap ng stock sparkplug. Okay, so pareho pong N G K to, N G K copper na sparkplug. Okay, so pangalawa, ang test natin mamaya naman ay sa iridium. Okay, okay ba sa iridium sparkplug ang tamang gap? Okay, na seventy to eighty millimeter, or mas okay ba sa iridium ang malaki ang gap? Okay, so ito po, no, kita nyo, uh, malaki po yung gap nitong sparkplug na ito. So wag na natin patagalin pa mga sir, titignan na natin. So ititest na natin kung ano ang magandang gap na gagamitin natin. Okay, so dito po, hahayaan ko po kayong mag-decide, magdesisyon base sa inyong mga makikita mamaya kung ano ba ang magandang gap na gamitin sa inyong spark plugs. Okay? So wag na nating patagalin pa mga sir, sisimulan na natin. So ito, gagamit lang tayo mga sir ng ating Uh, okay, ito. Itong ating uh, sparkplug tester. So ililipat ko lang yung lights. Okay, dyan. So ito po ang ating sparkplug tester. So ito ay may R P M po ito. Okay, so ito po yung one. It represents the one thousand R P M, two thousand three, four hanggang five thousand R P M lang po yung kaya nito. Okay, so unahin po natin itetest mga sir ay okay, itong N G K. So bago natin ilagay, check muna natin kung talagang naka-off siya, naka-off muna. Okay, so <laughs> malakas po ang voltahe, voltahe nito mga sir kapag tayo ay nadali nito. Okay, so dito, okay. So dito ko po nilagay yung ating uh, tamang tamang gap na sparkplug. Okay. Tapos dito naman sa kabila yung ating yan, okay, yung malaki ang gap. So titingnan nyo mabuti mga sir kung sino sa dalawa ang may magandang bigay na kuryente. Okay, so start natin siya mga sir at one thousand R P M. Okay. So ayan po, no? Yan po ay uh, sa one thousand. Okay, yan mga sir, nasa one thousand R P M po siya. Ayan mga sir, ayan yung binibigay na kuryente ng ating tamang gap versus sa ating malaki ang gap at one thousand R P M. Isipin nyo na lang yung one thousand R P M, ito yung idle. Okay, idle ng inyong motor. Ganyan po ang kuryente na ibinibigay niyan kapag naka-idle ang inyong mga motor. Okay, so jump na natin siya at three thousand R P M. So yan. So habang tumataas po yung kanyang at yan po at three thousand R P M. So okay, yan po sir. So jump na natin siya. Okay, sa five thousand R P M. Okay po. So yan na po yung kanyang uh, kuryente at five thousand R P M. So ito po natin siya off.
Ayaw niyang tumutok. So, ganito lang po ang gusto niya. Okay, five thousand R P M. So, ano sa tingin nyo mga sir ang magandang gap na gamitin natin sa ating mga sparkplug? Okay, so yan. Okay, focus natin dito. Yan po yung malaki ang gap. Okay, yan po yung pinakasagad, no? five thousand R P M. At ito naman po yung tamang gap natin. Ito. Yan, okay, pinocus natin. So, ayan. So, magdi-decide po kayo dyan. Mga sir, paki-comment po sa ating sa baba. Please comment below kung saan dyan sa dalawa ang magandang gamitin na gap. Yung tamang gap ba or yung mas malaki ang gap? Okay. So, isasara na po natin mga sir. Okay, at next naman po natin itetest ay ang ating iridium na sparkplug. So, pag ang iridium, so ito po ay mayroong pointed na tip. Okay, so pointed po ang tip ng mga iridium na sparkplug. So, ang brand po nito ay, so hindi naman po ito kamahalan na iridium. So, ito ay, so ang brand po nito mga sir ay Alcon L. So, Alcon L. So, hindi ko na alam ba. So, ganun yun. Alcon L. Okay. Ito naman yung isa. So, parang mas maganda siguro ipaharap natin. Ayan, ipaharap natin dito. Para mas kitang-kita natin. Kasi, yan, para maganda ang effect mamaya. Okay, so start na natin mga sir. At one thousand R P M. Okay, so ayan mga sir. Yung kuryente niya at one thousand R P M. So hindi siya masyadong nakikita. Igilid natin. Ayan oh. At one thousand R P M niya mga sir. Okay, ayan po yung malaki. Ayan mga sir, oh. Okay, one thousand R P M. Check niyo pong mabuti. Okay, and jump na natin sa three thousand R P M. Uy, lalong lumalakas. Ayan po mga sir, no?
Malakas na po yung binabato ng kuryente. Okay. So yan po yung stock, yung ating correct, yung ating uh, tamang gap. Okay, sa may kaliwa. At ito nga sa ating kanan ay yung ating malaki ang gap. Okay, tingnan niyo mabuti ang inyong, uh, ang kuryente na binabato nila mga sir. Okay. So jump na natin siya sa, sa pinakasagad na five thousand R P M. Yan po. So yan po yung kanyang five thousand R P M mga sir. Napakalakas. So ang ganda talaga kapag iridium or pointed ang tip. Pointed ang tip plus iridium pa. Yan. Okay, so i-comment below na lang po kung saan ang mas okay, ang mas magandang gamitin na gap. Yung tamang gap or yung mas malaki ang gap. And ayun mga sir, so nakita nyo ang ginawa nating test sa maliit na gap at malaki ang gap. So dito po, ulitin ko, kayo magdidesisyon sa alin sa mga ginawa natin, sa mga ginawa nating test ang mas okay na gamitin. Okay? Yung tamang gap ba? Okay? Yung tamang gap, uh, generally seventy to eighty millimeter or yung mas malaki ang gap. Okay, so the dinoble natin yung seventy to eighty millimeter. So around one forty to one sixty millimeter na gap. Okay, ganun din po sa ating stock na sparkplug, sa copper sparkplug. Ayan, titingnan nyo din po dito, no, kung yung tamang gap ba ang okay or yung mas malaki ang gap. So hanggang dito na lang mga sir, di ko na patatagalin pa. So sana may naibigay akong bagong uh, idea sa inyo at para makaisip, para mapag-isipan ninyo ano bang magandang gawing gap. Yung tama ang gap or yung malaki ang gap. So hintayin ko po yung mga comment nyo sa ating comment section. Maraming salamat po. Bye-bye!